Hello, kabayan! Katulad mo rin ba ako na stuck sa pagiging empleyado dahil feeling mo wala kang choice? Panoorin mo itong video na ito para malaman mo na you have a choice. Hello kabayan! Ako nga pala si Beth Villanueva, living in Ottawa, Canada, pero originally from Bulacan, Philippines. I'm an engineer, a mom of three, a wife, and a child of God. Dahil sa pangarap naming mabigyan ng magandang kinabukasan ng aming mga anak at matulungan ng aming parents to live a comfortable retirement, nag-migrate kami dito sa Canada. Akala ko madali lang abutin ang pangarap dito, but I was wrong. I know you can relate with me kung imigrante ka rin kagaya ko. Di ba ang buhay dito puro trabaho, kayod dito, kayod doon, long hours, stress, at halos walang oras para sa pamilya at sarili. Pero bakit kahit ibinuhos na namin lahat ng oras at lakas namin sa trabaho, we are still living paycheck to paycheck? At ang masakit nito, hindi na namin naaalagaan ang aming mga anak. This is not the life that I envision. Dagdag pa nito, ang boss namin ang magsasabi kung kailan kami magbabakasyon. So parang nakulong kami sa ganoong cycle ng buhay, makakapagbakasyon lang kami ng two weeks kada isang taon at walang oras sa mga anak namin. Sa tagal ng pagtatrabaho ko sa kumpanya na pinapasukan ko, akala ko concerned sila sa aming mga empleyado. Dumating sa point na kailangan kong umuwi sa Pilipinas to attend my father-in-law's reinterment. Grabe, binigyan lang ako ng one week vacation at the rest kailangan ko mag-work remotely. It was that moment na na-prove ko na walang importante sa kumpanya kundi ang kanilang business at pwede ka nilang palitan anytime. Kaya naghanap ako ng plan B. I prayed to God for guidance. At doon ko nakita ang ad ng isang Canadian couple na tulad ko stress din sa trabaho pero nakahanap ng paraan para mabawi ang oras nila para sa pamilya. Nag-connect ako sa kanila and thank God that I did. Sa tulong ng proven automated system that works twenty-four seven, nagkaroon ako ng control sa oras ko. Ito ang pinaka-importante dahil you cannot bring back time, di ba? Walang rewind sa buhay. With this kind of business, kahit nasa work ako or nasa activities ng mga bata or nasa travel, ang system namin is working harder for me. Pasilip-silip na lang ako sa aking cellphone to check. And yes, dahil sa business na ito, we had the resources para makapag-travel kami with our kids sa Europe sooner than we thought we could. At we got a better house for my parents. Marami pa ang nabago ang buhay dahil sa business na ito. Gaya ni Coach Michelle,
I'm an I T professional with a decent income, but the fear of losing my job again was always in the back of my mind. I felt stuck, insecure, and worried about the future. But with the help of our online business and the simple high-income skills that I've learned, my husband and I are now earning more online than we ever could in our I T jobs. We're traveling more, spending time where it matters most, and now we're on track to pay off our mortgage in just two years instead of twenty.
Kaya kabayan, kung stuck ka rin sa trabaho at feeling mo wala kang choice, itong business na ito ang sagot. Ang oportunidad na ito ay nasa harap mo na. Nasa iyo na ang desisyon. It's either patuloy kang magtrabaho hanggang sa retirement at magtiis sa cycle na yan, or take action and choose freedom over being stuck in your monotonous cycle of life. The choice is yours. If you choose freedom, then connect with me. Tutulungan kita sa journey mo tungo sa life na pinapangarap mo. God bless, kabayan, at excited akong makita ka sa amazing community namin. Bye for now!